Sanglawan kayo ng liwanag na nagmumula sa mga langit. Maghari sa inyo ang kapayapaan ngayon at lagi na. Ilan ang mga kasangkapan ng panahon?
Ah, pito po ang parlante. Tatlo po ang kurandera at isang kurandero.
Lagi kayong tatawagan sa inyong mga tungkulin. At laging pakaiingat kayo sa mga hibo ng sanglibutan. At nangangailangan kayo ng pangangalaga, hindi lamang ng mga kasangkapang tumutupad ng tungkulin, kundi gayon din ng mga kasangkapang naglalaboy sa kanilang sariling palad. Na higit ninyong pangalagaan upang sa maliit ninyong kakayahan ay maipaunawa ang dakilang tungkuling kanilang sinumpaan mula pa sa himpapawid. Ang pagiging kasangkapan ng panahon ay maselan at nangangailangan na higit na paghahanda at pag-aaral ng kanyang sarili upang siya'y maging karapat-dapat sa pagsasakatuparan ng kanyang paglilingkod sa maliit niyang kakayahan. At dahil dito'y lagi kayong uuntagin ng panahon, kung kayo ay nalilibang at kayo ay nalilisya sa inyong tungkulin. At dahil diya'y lagi nang pinaalalahanan ang pamunuan sa pagsasakatuparan at pangangalaga ng mga kasangkapan ng panahong dito ay nagsusumikap na makatupad ng kanilang tungkulin. Paano'y nalalaman ninyo, mga iniibig kong kasangkapan ng panahon, Ng isang tuparin ninyo ay katumbas na ng buhay na inyong nilalakaran. Ang pagiging kasangkapan ng panahon ay tulad ng hanging inyong hinihinga na siyang bumubuhay sa inyong katawang laman. Tulad din ito ng araw na nagpapaigting ng kanyang init at lagablab upang sa maraming pagkakataon ay makita kayong naglilingkod sa inyong mga kapatid na higit na kaawa-awa at mayroon na higit na pangangailangan sa kanilang sarili. Dahil dito, mga iniibig ko, maunawaan ninyo ang kahalagahan ng inyong panunuparan. Hindi lamang sa pagpapahayag, sa pagtayo sa palatindigan, hindi lamang sa pag-upo sa hapag na ito, hindi lamang sa pagbabasbas o pagbabalani ng tubig na nasa inyong harapan, kundi kayo ay maging karapat-dapat na lingkod ng Panginoon na sa lahat ng panahon ay handa ninyong ipaglingkod ang inyong sarili sa higit na nangangailangan, sapagkat kayo ay mayroon ng mithiin at pagnanasa at kapangakuan sa likod ng libingan na kayo ay magiging isang matapat na lingkod ng Panginoon na siyang magsisilbing larawan ng inyong mga kapwa at panunundan kayo sa inyong mga paglilingkod. Hindi kayo palamuti lamang sa isang lunduyang katulad nito. Kayo ay meron ng kapakinabangan at kasilbihan na nararapat ninyong maisakatuparan sa lahat ng panahon. Kaya nga, lagi ang pagpapaalala sa inyo ng mga kabadlayaan sa mga sandali ng inyong panghihinamad o pag-aalinlangan sa inyong tungkuling ginagampanan.
Lagi ninyong alalahanin ang mga panahon ng pagnanasa ng inyong sarili kung saan kayo ay nagsimula ng pagsasanay sa pagiging kasangkapan ng panahon. Dinidisiplina ang inyong mga sarili na kung paano sa takdang panahon ay mayroon kayo ng katakdaang mag-ayuno, kung kailan ang bawat araw, gabi, ng oras ng inyong pamamahingay, dumoroon pa rin kayo sa pananahimik at nakikita ninyo at nararamdaman ninyo hindi kayo pinanghihinaan at binabalangkas ninyo ang mga daang patungo sa pagnanasa ng inyong sariling maging mabuting isang kasangkapan ng panahon. At kung narating man ninyo ang mga panahon sa kasalukuyang ito na kayo'y matagumpay sa inyong sarili, ay hindi ito ang, ang katapusan, kundi ito ay pagpapatuloy at pagpapatuloy pa na maraming aralin sa inyong buhay upang maramdaman ninyo na kayo ay kinakailangan ng inyong mga kapwa upang ipaglingkod ninyo ang inyong sarili sa iba. Ang pagiging isang kasangkapan ng panahon ay walang pagpapahinga o pagre-retiro sa kanyang sarili, sapagkat ang pagnanasa ng isang kasangkapan ng panahon makapaglingkod sa ngalan ng Diyos ay tulad ng isang Hesukristong magpapatuloy hanggang sa huli ng kanyang buhay upang maisakatuparan ang katagumpayan ng pagnanasa ng kanyang ako. Kaya nga, sa inyo ang mga sandaling ito na alisin ninyo ang maraming pag-alilangan sa inyong sarili sa panahon ng inyong panunumparan. Kung kayo ay nahahanda sa inyong sarili, ay hindi ninyo mabibigyan ng puwang ang pag-aalinlangan na ito, sapagkat nalalaman ninyo sa inyong kahandaan ay hindi kayo pababayaan ng mga batlayang sa inyo ay sumusubaybay at gagamit sa panahon ng inyong palulungkaran. Kaya nga, tinatawagan ko kayo, higit ang mga kasangkapan na siyang nagtakda, nagtakda ng kanyang pag-unsyami ng, ng pagtupad ng kanyang tungkulin sa loob ng luluyang ito, ay higit na maselan ang kanyang sarili sapagkat maraming hibo ang sanglibutan na ito na manunukso at magpapadaig sa inyong sarili upang kayo ay malisya at maligaw. Kung gayon, ang pananagutan din ay nasa sa inyo mga iniibig na pamunuan sa loob ng luluyang ito. Lagi na'y ang pagpapaalala sa mga kasangkapang ito upang madama nila na hindi ninyo sila pinabayaan sa kanilang sarili at sila ay ninanasa ninyong makapiling pa sa loob ng luluyang ito upang makapagpatuloy sa kanyang tungkulin bilang kasangkapan ng panahon. Katotohanan, mayroon ng antas, antas ng mga tao na hindi ninyo mapipilit ang kanilang sarili. Subalit ang pagtatanim at pagpapaalala ay laging lumuon sa inyo, sapagkat hindi ninyo pagkukulang ang mga bagay na ito, sapagkat sinunod ninyo ang para sa pangangailangan ng kanilang sarili. Kaya nga, ang araw na ito'y pagpapaalala ko sa mga kasangkapan ng panahon. At kung mayroon kayo ng katanungan sa mga bagay na inyong pinaglilingkod, ay huwag kayong mangimi na magtanong sa mga kapatid, sa pamunuan, at sa mga kapatid ninyong kasangkapan ng panahon mayroon ng matagal na karanasan sa pagiging kasangkapan ng panahon.
Alam kong nararamdaman ninyo unti-unti yaong pagdama na hindi ninyo pagkaunlad. Subalit sino nga ba ang hindi mauunlad sa isang kasangkapang nagnanasa ng kanyang pagpapatuloy, nagnanasa na makapaglingkod sa kanyang kapwa, nagnanasa na siya'y maging kabilang na isang bahagi ng kabuuang ito. Hindi nga ninyo mararamdaman ang pag-usad, subalit naroroon sa tuwina ang maliit na paghakbang ng inyong sarili at mararamdaman ninyo ang kaligayahang ito sa maliit sandali ng inyong buhay, sapagkat nagpapatotoo kayo at nagpapakatapat sa inyong dakilang tungkuling ginagampanan sa lipunan ng mga tao. Kung gayon, hindi lamang kayo, kundi kayo rin nakaririnig sa akin, sapagkat kayo rin ay kasangkapan ng panahon ginagamit ang mga pagkakataon at suhay ay binibigay sa inyo upang maisip ninyo at mailakad ang inyong mga panyapak upang madama ninyo ang habag at awa sa inyong mga kapatid na inyong nakakadaupang palad upang bigyan ng pagkakataon ang kanilang pangangailangan at maibigay ninyo ang inyong sarili sa pangangailangan na ito. Ginigising lagi ang inyong mga damdamin. Binubuksan lagi ang inyong mga kaisipan. Bubungkalin sa inyong kalooban ang mga pagnanasa ng isang mabuting manlalakbay panahon upang siya ay maging karapat-dapat sa taguring makatao at makapaglingkod sa ngalan ng ating Diyos. Mabilis ang panahon, nawala na ang tubig. Maraming lilinis sa inyong kapaligiran, sapagkat ang karumihan ng tao na ibinahagi sa kalupaang ito ay kinakailangang waldasin niya at alisin niya upang madama niya sa kanyang sarili ang lahat ng materya.
ay hindi pangangailangan ng tao. Ang lahat ay nabubulok sa kanyang kalagayan. Subalit ang naiiwan sa kanyang kaisipan, sa kanyang kabuuan, ay yung pag-aambil sa kanyang sarili at paggawa ng mabuti sa kanyang kapwa. Ito ang dinadala ng kanyang sarili hanggang sa dulo ng hangganan. Ito ang dinadala niya lahat ng panahon upang maging isang maaliwalas na daan ng kanyang patutunguhan, at ito ang mga paghahanda ng kanyang sarili patungo sa sinapupunan ng Ama. Kaya nga, lagi ninyong linisin ang inyong mga kaangkinan, ang isip, damdamin at kalooban. Lagi ninyong puhunanin sa inyong sarili na ang mga sandali na pinagkakaloob sa inyo'y mahalaga. Ang buhay ay tungkulin. Ang tungkulin ay buhay. Kaya nga, maglimi-limi kayo sa lahat ng sandali. Kayo ng mga kasangkapan ng panahon, hindi pinabayaan at inulila sa lahat ng panahon. Nadarama ninyo ang pagpapalang ito. Na sana'y makapagpatuloy kayo hanggang sa huling yugto ng inyong buhay. Ito ang aking maliit na bahagi sa inyong kalagitnaan, na sana'y sa pagbabalani ng tubig ay maramdaman ninyo na kayo'y kaisa ng kabadlayaan na tumutulong at sumusubaybay sa inyo habang kayo'y gumagawa ng pagbabasbas, pagbabasbas na ito. Alisin ang maruming kaisipan, linisin at dalhin ninyo ang lakas na ibinibigay sa inyo sa inyong kalagitnaan upang kayo'y makapagpatuloy sa inyong dakilang tungkulin ngayon at lagi na. Pansamantala'y iiwan ko kapayapaan sa inyong kalagitnaan ngayon at lagi na.